Nagawa natin kahapon. Ito yung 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 sa kabila, tapos na po, nalagyan ko na po ng lahat ng ng lahat ng kawayan. Ayun, sa kabila na yan. Ito po, nasa kulang isang daan piraso po itong kawayan na mula doon sa may kalsada na yon papunta dito hanggang doon. Ito naman po yung pinakahatian ng dito sa kabila na to, baka. Dito sa kanan na to, kambing ang ilalagay po dyan. Medyo tagilid yung tali. Ayan, nakadiretso na lang dito. Ito po yung gagawin natin ngayon. Ilalagay na, na natin ngayon lahat yung mga ipipix natin yung mga nilagay natin, nilagay na mga kawayan. Ito po yung bahagi pa rin po ito ng training ng lahat ng mga farmers dito sa Barangay Akli, Bayan ng Tuwi, Batangas City. Ito po yung area na to. Diyan po ilalagay yung mga resort. Ah, hindi, pest pan pala ilagay dyan, tapos restaurant. Tapos dun sa pinakadulo na yun, may bahay na yun, dun po ilalagay yung resort kasi malapit po yun sa may sapa. Ito yung area ng taniman ng mga mais, taniman ng lahat ng gustong itanim dito po ilalagay. Lilinisin lang po ito tapos iaarado. Tapos pwede nang taniman. Ayan. Ito po yung mga training namin dito. Papakita ko po sa inyo kapag natapos na po yan lahat, na nakaporma na lahat yung mga mga resort dyan. Dyan sa may mangga na yan, may kalsada yan dyan, papunta doon hanggang doon sa may dulo na yon. Tapos kakaliwa doon, kakanan. Tapos didiretso doon sa may kanto na yon. Yan po yung design dyan. Sana ay matapos to ng one year para makita nyo na lahat yung ano, yung trainingan ng mga farmers. International po ito. May kasosyo po ditong ano, ah, Australian. Darating ang mga baka dito na galing sa Australia. Dito natin ilalagay muna sila. Papakita ko po sa inyo yung mga baka ng Australian. Pero hindi pa po ito final. Ang final po nitong kulungan talaga doon sa kabilang farm Palingkaro. Dito ay ano lang po dito, pansamantala lang po. Ayan, mag-umpisa na po tayo magtrabaho.